Pinagtawanan si Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos at tinawag na buntot dahil sa pag-aatubili matapos ang pahayag niya tungkol sa pag-atake ng Russian drone sa Poland at ngayon pati sa Romania. Sinusulat ito ng Washington Post, heto ang CP. Maraming lider ang nagtawanan kay Trump. Tinawag siyang walang paninindigan at buntot at sinabing hindi niya naisakatuparan ang banta niyang parusahan ang Russia. Kung katawa-tawa lang si Trump, kalahati lang sana ang problema. Ang pangunahing problema ay naging mas agresibo ang Russia sa pagtatangkang paghiwalayin ang Estados Unidos at Europa habang pinagbubutihan pa ang pagsisikap nilang magtagumpay sa militar sa Ukraine. Lalo pang nagiging walang pakundangan si Putin matapos maging malinaw na ang lahat ng banta ni Trump ay puro walang laman. Ang pangalan ko ay Alexi Pechii at bago tayo magsimula sa episode na ito, gusto kong ipaalala na sa YouTube channel na ito, araw-araw naming tinatalakay ang mga pangunahing balita mula sa buong mundo. Kaya inirerekomenda kong mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito para lagi kayong updated sa lahat ng balita. Bukod pa dyan, hinihiling ko rin na i-like ninyo ang episode na ito. Ayon sa Washington Post, matapos imbitahan ni Pangulong Donald Trump si Diktador Putin sa Alaska, pinalakas ng lider ng Russia ang mga pag-atake sa Ukraine. Nagbanta na wawasakin ang anumang mga dayuhang tropa sa Ukraine sa hinaharap, umatake sa mga kanluraning target sa Ukraine at sinimulan ang pagpasok ng mga drone sa Poland. Ang mainit na pagtanggap ng mga kalaban ng Estados Unidos na naranasan din ni Putin sa Kiev at China noong nakaraang linggo at ang kawalan ng matibay na tugon mula Amerika ay nagpalakas ng loob kay Putin na paigtingin ang pagsupil sa Ukraine at subukang hatiin ang alyansang Amerikano-Europeo. Isa pang halimbawa ng hindi pagkakasundo sa pagitan ng Amerika at Europa ay nang maliitin ni Trump ang seryosong insidente ng pagpasok ng Russian drone sa Poland, na sinabi niya noong Huwebes na maaaring isa lamang itong pagkakamali. Tinawag ng mga lider ng Europa na malapit sa insidente na ito ay sinadyang pagsubok sa depensa at pagkakaisa ng NATO. Sinabi ni Trump noong Sabado na higpitan niya ang parusa sa Russia, pero gagawin lang ito kapag tumigil ang lahat ng NATO sa pagbili ng langis mula Russia at nagpatupad ng 100% taripa laban sa China. Umaasa si Putin sa kahinaan ng Europa, kawalan ng interes ng Amerika, at patuloy niyang itinutulak ang kanyang mga layunin na malinaw na lampas sa Ukraine. Pahayag ito ni Gabrielius Landsbergis, dating kalihim ng ugnayang panlabas ng Ukraine. Ang agresibong mga kilos laban sa Poland ay malinaw na nagpapakita na ang kanyang mga intensyon ay umaabot pa ng mas malayo at ang tanging tanong ay kung saan niya ilalagay ang hangganan. At ayon sa Washington Post, tagumpay ni Putin sa pagtatangkang kumbinsihin si Trump sa Alaska na itigil ang presyon upang makamit ang tigil putukan. At pati na rin ang mainit na suporta na nakuha niya sa China noong nakaraang 2 linggo ay nagbigay sa kanya ng mahalagang diplomatikong suporta sa proseso ng pagtaas ng mga pag-atake.
Ayon kay John Bolton, dating tagapayo ni Trump sa pambansang seguridad, kumikilos si Putin na parang malaya na siyang gawin ang gusto niya. Pagkatapos ng summit sa Alaska, binaliwala niya ang anumang karagdagang pag-uusap. At ngayon, ang bagong pagiging matigas ni Putin ay nakikita sa pampulitikang ekosistema ng Russia dahil ang mga opisyal, propagandista at mga pro-Kremlin na media ay pinapalakas ang kanilang retorika na nagbababala na nagsimula na ang ikatlong digmaang pandaigdig. Tanging ang pagtanggi ni Putin na makipagkompromiso sa digmaan ang makapagliligtas sa Russia. O kaya naman, maaaring wasakin lang ng Russia. Halimbawa, ang pagiging isang bansa ng Finland bilang miyembro ng NATO. At wala namang magagawa ang NATO. Marami ang nagsimulang tuyain si Donald Trump, tinatawag siyang walang paninindigan at mayabang na tao, na ang mga banta niyang parusahan ang Russia ay hindi naman naisakatuparan. Ayon sa Washington Post, ang Pangulo ng Estados Unidos ay nagpapakita bilang politiko na, sa kabila ng malalakas na salita, ay hindi kayang tuloy-tuloy at matatag na isulong ang sariling desisyon. Dahil sa dismaya sa kawalan ng solusyon, nagsisimula siyang magpanik, magalit, magmaniobra, magbanta, at ulit-ulit inuulit ang parehong sitwasyon na parang araw ng groundhog. Sa totoo, parang paulit-ulit lang ang mga banta at agad nawawala, lalo na matapos makausap si Putin. Naniniwala ang Kremlin na dahan-dahang natutupad ng Russia ang layunin nito sa Ukraine. Kaya naman, hindi balak ng Moscow na tumigil sa kanilang mga narating at wala silang kahit kaunting kagustuhan na pumayag sa mga kalahating solusyon o kompromiso. Noong Biyernes, habang sumasagot sa tanong tungkol sa pagdami ng mga pag-atake ng Russia sa Ukraine, sinabi ni Trump sa Fox News na mabilis siyang nawawalan ng pasensya. Narito ang sinabi niya, "Kailangan nating kumilos ng matindi at mahigpit." Paalala, sinabi niya na magpaparusa siya, pero hintayin munang mauna ang Europa. Ayon kay Landsbergis, tila ipinapakita ng panawagan ni Trump na itigil ng NATO countries ang pagbili ng langis mula Russia bago magpatupad ang Amerika ng dagdag na parusa, na ayaw ng Amerika magpatupad ng mga parusa. At ngayon, sa kanyang mga pagbisita sa China, inilahad ni Putin ang matigas niyang posisyon na inulit ang matagal ng mga kahilingan ng Russia na alisin ang mga pangunahing dahilan ng krisis, gaya ng tawag nila dito, na nangangahulugan ng ganap na pag-aalis ng posibilidad na sumali ang Ukraine sa NATO at, sa katunayan, ang pagneutralisa sa sandatahang lakas ng Ukraine. Sa kabuuan, tinanggihan ni Putin ang lahat ng hakbang para sa kapayapaan ni Trump at tinawag niyang walang saysay ang mga pagtatangkang magdaos ng summit kasama si Pangulong Zelensky ng Ukraine. Isang daan patungo sa wala, nag-alok lang ng pagpupulong kasama ang Ukrainian niyang katrabaho sa Moscow.
Kung mananaig ang tamang pag-iisip, pwede tayong magkasundo sa pagtigil ng labanan, ayon kay Diktador Putin noong Setyembre 3 sa Beijing, na nagpapahiwatig na dapat tanggapin ng Kyiv ang mga hinihingi ng Russia. Kung hindi, mapipilitan tayong lutasin lahat ng problema gamit ang militar. Noong Biyernes, sinabi ng tagapagsalita ng Kremlin na si Dmitry Peskov na pansamantalang itinigil ang negosasyon ng Russia at Ukraine. Lalo pang lumalakas ang loob ng Russia sa pagsubok nitong pahinain ang NATO sa pamamagitan ng paghihiwalay ng Estados Unidos sa Europa. Ito ang susi sa kanilang pag-asa na makita ang Ukraine na nakahiwalay at walang natatanggap na tulong militar. Sinisisi ni Putin ang Europa sa pagsalakay ng Russia sa Ukraine. At kamakailan, tinawag niya ang Europa na partido ng digmaan na lumalaban hanggang sa huling Ukrainian. Pero kasabay nito, maingat niyang binola si Donald Trump. Tinawag siyang leader ng Partido ng Kapayapaan na laging magkakaroon ng alitan sa mga tagapagpasimula ng digmaan. Noong nakaraang linggo sa malayong silangan ng Russia, nagbabala si Putin na anumang puwersang Europeo sa Ukraine sa ilalim ng kasunduan ay maaaring atakihin bilang lehitimong target. At ngayon, sinasabi ng mga analista na kasabay ng lalong tumitinding mga pag-atake sa Ukraine, ang serye ng maingat na planadong mga operasyon na nakatuon sa mga kanluraning target sa Ukraine at Poland ay nagpapakita ng kumpiyansa ng Russia sa kakulangan ng determinasyon nina Trump at ng mga lider ng Europa na nagpapahiwatig na malamang ay ipagpapatuloy ng Russia ang pagsubok sa depensa ng NATO. Matapos ang summit sa Alaska, inatake ng Russia ang isang Amerikanong pabrika sa kanlurang Ukraine. Sa mga opisina ng European Commission at British Council sa Kyiv, pati na rin sa operasyon ng Danish Refugee Council para sa pag-aalis ng mga mina, kung saan dalawang tao ang namatay. Noong Miyerkules, may drone attack sa himpapawid ng Poland. Ano ang tugon ng NATO dito? Wala talagang ginawa. At ngayon, ang unang kinatawan ng Komite ng State Duma ng Russia para sa depensa, si Alexei Zhuravlev, ay nagsabi na ang mga drone na di umano'y lumabag sa himpapawid ng Poland ay peke lamang. At ang sipi na sigaw ng Europa ay wala ring patutunguhan. At heto, ang Washington Post ay sumulat sa huli na binibigyang diin ang kumpiyansa ng Kremlin na hindi parurusahan ni Trump ang Moscow. Ang Russia ngayong taon ay biglang tumaas ang dalas at tindi ng malawakang pag-atake gamit ang mga missile at drone. Ayon sa ulat ng Center for Strategic and International Studies, noong Setyembre 9, tinawag itong paboritong teorya ng tagumpay ni Putin. Ipinakita ng pinakamalaking pinagsamang pag-atake ng Russia gamit ang mahigit 800 missile at drone noong weekend na umaasa pa rin ang Moscow sa malawakang pag-atake ng drone at missile para sa kanilang kampanya upang pilitin ang Ukraine at subukin ang determinasyon ng kanluran.
Sa Kremlin, tumitibay ang paniniwala na kung makakapagbigay ang Russia ng sapat na pressure militar sa Ukraine sa mga susunod na buwan, maaaring mapilitang sumuko ang Kyiv. Nagmamadali si Putin na tapusin ang digmaan agad, pero ayon sa gusto niya. At sa Kremlin, may pakiramdam na matagal nang umiiral pero lalo pang lumalakas sa paglipas ng panahon na kailangan lang nilang dagdagan pa ng kaunti ang pressure para mapatalsik si Zelensky at ang kanyang administrasyon. Ayon kay Landsbergis, dating opisyal ng Lithuania, inaasahan ni Putin na mas mabilis mabuwag ang determinasyon ng Ukraine kaysa sa ekonomiya ng kanyang bansa. Sa panahon ngayon, mas marami tayong naririnig na banta at malalakas na salita tungkol kay Trump, pero pabawas nang pabawas ang mga aksyon mula sa kanya. Dito ko ilalagay ang tuldok. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya at i-like ang channel. Yan lang muna. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.